Welcome to another KarJack Arrest episode. Ako po si Papa Jackson.
At ako naman po si Gandang Kara, nalamig na lamig.
Weird, huh?
<laughs> Mga suot natin.
Thank you po sa sponsor namin ng damit. <laughs> Maraming salamat.
Ayan. So anyways, another topic na naman for today ng KarJack Arrest natin. Ito yung story ni KC Concepcion and Sharon Cuneta na trending na trending. So, in-interview siya, si Casey, ni Cristy Fermin, na in-unfollow daw niya sa Instagram ang kanyang stepdad na si Senator Kiko Pangilinan at ang kanyang sister na si Frankie Pangilinan. At sabi niya, mahal na mahal ko naman po yung families ko, pero meron at meron po akong complications kapag ganun yung family. Pero I'm very grateful pa rin po, sabi niya. At sabi pa niya, hindi naman po masama na may time na meron kayong ina-unfollow or meron kayong ipa-follow. Mahirap lang po talaga kapag showbiz yung family. Talagang lahat pinupuna. I think yung sa akin, like I said, may mga complicated talaga pagdating sa blended family. Meron din po talagang hindi perfect. Ayan. So, hindi niya na inelaborate yung kanyang statement na yan kasi para nag-iingat din siya kasi this is a family matter eh. Ang sabi lang niya, gusto lang daw niya magkaroon ng peace of mind. At sabi pa niya, ang gusto ko lang maging light, masaya, ayoko ng drama. Yung forgiveness kasi sa family, napaka-importante rin nun. Siguro, para maging okay yung takbo ng relasyon ng lahat. And sometimes, mas gusto kong piliin yung peace of mind ko. So, ayun nga. So, kahit daw may ganung pangyayari sa kanila, may mga problema, eh, mahal pa rin naman daw niya ang kanyang pamilya, ang kapatid, at ang parents niya. So, anyways, <laughs> eto, sa statement niya na pinadala sa Fast Talk with Boy Abunda last September 6 lang to, sabi niya, I have learned my place in people's lives and out of respect, I will not overplay my part. I am forever grateful to have experienced the love of a father through experience of having a stepfather since I was 12 years old. Yun nga yung si Senator Kiko. I'm sure hindi naman po perfect ang journey niya, but I know he's trying his best. I would like to believe na naging mabuting anak din po ako. Hindi ako perfect pero nagmahal din po ako ng totoo. Yes, I unfollowed on a social media platform, but I will not unfollow the lessons I have learned growing up into the woman I am today. I unfollowed, but I will never unlove. So, <laughs> ayan. Basahin mo ba yung statement ni Miss Sharon?
Ano statement ni Sharon?
<laughs> Ikaw na magbasa.
Ikaw na.
Okay, sabi ni Miss Sharon naman, eto na lang sasabihin ko. Like I said in my post, uulitin ko na lang. Diba, sabi ni Casey, hindi naman kami perfect. Wala naman eh. So siguro nagkaroon lang ng konting Let's just say, okay, first of all, among my children, Casey is the one that is the most, let's just say, she's the opposite of me. Ang lakas ng dugo ng papa niya. Kaya sila ang magkasundo. They are the same for better or for worse. They are the same. Sometimes, kapag pinapaalalahanan ng isang tao ng amain, anak, kapatid, mommy, merong mga tao na ayaw nila ng natigilan si Sharon dun sa part na yon. <laughs> Sabi niya kasi, I have to be careful with my words. So, tampuhan lang dayon. It hurt me, syempre, may unfollow, unfollow. So, medyo limited lang din yung pagsasabi ng details ni Miss Sharon Cuneta kasi nga, again, it's a family matter. So, anyways, ano ang masasabi mo sa pag-unfollow ni Casey?
Wala.
Wala.
Decision.
<laughs> Okay. Wala.
Hindi, kung yung pag-unfollow, issue ba yun? Well, kasi ngayon, di ba, nowadays, it symbolizes your, ano eh, yung desire mo to be in communication with someone.
Sa atin, issue yon.
Eh.
Yes. Iyon.
Hindi ko alam how do we talk about this. Hindi ko nagigets kung anong premise natin dito eh. Hindi ko naiintindihan.
Oo.
Kasi unang-una sa lahat, I completely agree with Casey
Na
na for peace of mind eh.
choice niya yon. Parang ganon.
Ang gagawin natin?
Oo. So siguro naging issue lang siya kasi dahil showbiz sila or mga artista sila at alam mo naman sa showbiz, pag may nakita nag-unfollowan, ay bakit in-unfollow?
Di ba?
Issue agad. Diba?
Na-magnify na kasi.
Oo. Pero at the end of the day, choice pa rin naman nila yon. And again, ano to eh, family matter na walang ibang pwedeng mag-comment, walang ibang pwedeng umayos. Sila-sila lang ang makakapag-usap. Pero pag-usapan natin ngayon, since ito na yung topic natin, pag-usapan natin, ano?
Pero alam mo, may mahiwaga sa akin. Ganito yan. Ito yung mahiwaga sa akin. Siguro dahil nga showbiz sila, no?
Mm-hmm.
Nag-unfollow ka ng family mo and then you agreed to talk on ano, dun sa show na kung saan yun ang itatanong sa'yo and then you are unwilling to give the details. Medyo <laughs> may irony lang sa akin yun.
Mm-hmm. Mm-mm.
At sinabi lang siguro niya na i-respect na lang natin, which we have to do it. I-respeto natin.
Mm-mm.
At magawa eh.
Well,
Pero yung kay Miss Sharon kasi, napanood ko kasi yun eh, yung interview din niya.
talaga? Oo.
It's coming from a place in the heart wherein it's painful eh.
Para sa magulang.
<laughs> Medyo may pain sa kanya eh.
Mm-mm.
Si Casey naman medyo at peace siya nung sinasabi niya yung ano, yung side niya. So, well, we can wish them good luck.
Okay. Yes. Pero ito, pumunta tayo sa usapin ng blended family. Kasi nowadays, nauuso yan, co-parenting, blended family, 'di ba? So, ano ang thoughts mo?
Halimbawa, naging tayo. May anak ka, si David, may anak ako si Klong.
Oh.
O yan. Blended family tayo. Yun yun.
Oo, yun yun. Na karaniwan na nangyayari ngayon, 'di ba?
Oo naman.
And sometimes, okay yung both sides, sometimes hindi.
Hindi lang ngayon. Noon pa yan. Oo. Oo.
'Di ba? And siguro nagigets ko rin kung saan nanggagaling yung mga kagaya ni Casey ng mga kabataan ngayon na for example,
Doon kaya galing yan o na-assume natin? Baka mamaya, hindi naman eh. Wala siya sinabi eh.
meron siya sinabi sa interview niya kay Ogie Diaz na parang mahirap na nasa gitna ka.
Ah.
Kasi syempre, yung nanay niya may ibang family, yung tatay niya may ibang family, so siya'y nasa gitna. So sometimes daw, nafe-feel niya na alone siya.
Ayun lang. Ah.
Yon.
Kasi she doesn't have a real alliance.
Oo, parang saan ako? Dito ba sa family ng mom ko or sa family ng dad ko?
Or pwedeng both, no?
Pwede naman ding both. Siguro depende rin sa mindset ng isang bata or depende rin sa kinalakihan or depende sa pagiging ano ng blended family. Kasi marami ding mga artista na blended family.
Oo.
Like for example, Jennylyn Mercado and Dennis Trillo.
Yep.
Mahal na mahal ni Dennis yung anak ni Jennylyn at mahal na mahal din ni Jennylyn yung anak ni Dennis. At si Carlene Aguilar ay okay sila ni Jennylyn Mercado. 'Di ba? So, okay yung both sides.
Hindi, ba?
Ganon. So,
Si Miss Regine tsaka Sir Ogie. Di ba?
oo, si Regine, ano pa, nakakausap si Michelle.
Ganyan din. Oo.
'Di ba? Okay na okay sila. Magkakasama pa nga sila. Hindi nga siya minsan nga yung mga nagre-react pa doon yung mga tao pagkasama ni Ogie si ano eh, si Michelle. Na hindi ka ba nagsiselos ganyan.
Yes.
Pero sa kanya, hindi niya inaano yun kasi okay sa kanya yung ganong setup. So depende rin siguro sa setup. Pero ano ba yung usual na struggles ng mga anak kapag merong blended family ang mga parents? For sure, merong mga nakaka-relate dyan at mahirap din to sa mga anak.
Feeling ko yung disconnect ng communication. Kasi, di ba, minsan kapag naumpisahan yung disconnect ng communication, lumalawak yan eh. The gap in between, di ba? Kumbaga, it widens. Oo. Pero, tama ba ako, if I remember it right, na before this issue, matagal nang may interview si Miss Sharon nung paman na kontrapelo sila magnanay talaga.
Yun nga, nabanggit niya nga kasi magkaiba-magkaiba sila.
Nung paman.
Oo, pero pag-usapan nga natin yung nafe-feel ng mga anak sa blended family. Like for example, yung isang bata, yung nanay niya may ibang family na, tas yung tatay niya may ibang family na rin. And sometimes, andun siya sa side ng nanay. Siyempre, iba yung ano doon. Kumbaga, iba yung kultura doon. Pag nasa side naman siya ng kabila, iba rin yung kultura doon. So parang, di ba, ang hirap din doon sa sitwasyon ng isang bata.
Ano ba yung una? Dapat ba? Una, dapat, ano, hindi ko mag-gets eh, itong part na to kasi ano to eh, case-to-case basis to eh. Ano ba yung dapat bigyan natin ng mas madiin na, ano, na pagpapahalaga? Magpakamagulang o magpakaanak muna? Alam mo, ano mas matimbang doon?
I think both. Pero, siguro para sa akin, eto, on a personal level, kung halimbawang mangyayari sa akin to, I think ano eh, lagi kong kakausapin ng kakausapin yung anak ko. Kumusta ka? Ano nafe-feel mo? Nasa sa kanya na yon kung magi-give in siya or hindi.
Okay. So you're saying na hanggat magulang ka, you have to initiate the guidance.
Depende rin sa edad ng bata. Oo, kasi hindi, oo, kasi ang pagiging magulang ay never-ending job.
Okay, I agree.
Naniniwala ako doon. Hindi natatapos ang pagiging magulang. Kahit may ibang pamilya ka na, anak mo pa rin yan. Kailangan mo pa rin i-maintain ang relasyon nyo bilang magnanay. And doon naman sa part ng anak siguro, siguro mas kailangan ba maging mas open-minded? Pero syempre, hindi mo rin maiaalis yung pain at some point eh. Lalo na pag nakikita mo yung mga kapatid mo sa nanay mo. Pwede yun eh, na halimbawa, ikaw lang yung nasa gitna, mag-isa ka. Nakikita mo yung nanay mo, may kapatid ka doon tapos happy sila. Tapos minsan parang hindi mo alam kung saan ka lulugar. Tapos sa tatay mo, ganun din. Kaya at some point, nagigets ko yung pinanggagalingan naman ni Casey kasi sabi nga niya, alam ko may ibang mga makaka-relate sa akin dito na naiwan sa gitna kasi yung both parents nila ay may kanya-kanya ng pamilya.
Oh, gets ko naman.
So ako, oo.
May kanya-kanyang ganap na, di ba? Gets.
So mahirap din talaga.
Ba, may Sunday day out yung isang family doon.
No?
Kumbaga nakaligtaan kang imbitahin kahit wala namang meaning yon, magtatampo ka kasi saan ba ako dapat sa inyo ako, di ba? Tapos yung isa naman siguro, may outing, magbi-beach, no, di ka nayaya.
Oo. Grabe naman yung mga ganun.
Di, pwedeng it can start from those small things eh.
Pero nangyayari yan.
Di ba?
Oo, na lumalaki.
Mm-hmm.
'Di ba? So, for an instance, stepdad or stepmom ka, hanggang saan ba yung limitation mo as a parent sa discipline to a kid na hindi naman iyo? Like for example, may stepdad ka sa kabilang side, dun sa side ng mama mo, may stepdad ka. Paano ba gagawin ng stepdad yung role niya as a stepdad sa anak?
Ako naniniwala ko na through the real parents pa rin. Bawa, may anak ka, di ba, si David.
Mm.
Bawa, we belong into a, ano, we live under the same roof, tapos kailangan siya madisiplina. I will not go directly to David.
Mm.
I'll go through you.
Mm.
Ganun ako, di ba? Yun ang paniniwala ko. I will have to respect na anak mo yan. Although you have to value my position, kailangan may value yung discipline ko, pero kailangan ko dumaan sa'yo unless you tell me na ikaw kumausap, then I will go.
Mm. So kailangan ng kumbaga ticket, oo, na, o sige, ikaw na.
Basbas. Basbas. Yes.
And kapag halimbawa ang isang bata ay lumaki sa stepdad niya for the age of 12 or halimbawa, bata pa siya, yun na yung kinalakihan niya, at hindi naman niya nakikita yung totoong tatay niya, di ba eventually parang yun na rin naman yung tatay niya and nakakapagdisiplina.
Pero depende ka sa naging samahan eh. Depende pa sa naging samahan eh.
Yun. So, depende rin talaga sa, anong tawag dito?
Dynamics.
Yes, dynamics ng isang pamilya. Pero ito, napakahirap nito ah, sa totoo lang. Ang hirap palang.
Pero I think, I know, tama ka na, that Casey, well, ako lang, I'm just trying to interpret the inner monologue of what she said, no?
Mm.
Yung inner monologue na sinabi niya, I think ano eh, Baka judgmental lang ako, but I think it was a painful statement. It was a painful statement na that she had to resort to unfollowing them. Kasi you have to think of the situations leading to it eh. Bakit ba dumating siya sa point? Eh, hindi, she didn't wake up one day at in-unfollow lang sila eh. May trigger yan eh. What were the things that hurt her para i-unfollow sila? Because she knew when she unfollowed them that people would know. And she will have to explain. Alam niya yun dahil showbiz sila eh. Eh, di ba? Showbiz royalty sila eh. Di ba? KC Concepcion, Sharon Cuneta, di ba? Political royalty, di ba?
Oo.
Yung stepdad niya. So ano kaya yung, I can only imagine the horror and the pain that she went through before she decided to unfollow them. Before she decided to not to see their activities, not to be updated, di ba? And I can only also imagine, no, yung ingat ni Miss Sharon Cuneta na kailangan niyang piliin yung salitang gagamitin niya because she might offend a daughter na anak naman niya. I mean, if anything, dapat hindi natin naasahan na ma-offend natin sarili nating anak kasi anak mo naman yun eh. Pero feeling ko that only indicates kung gaano naka-wide yung gap. Now, you can read it between the lines eh. Para mag-ingat ka eh.
Pwede.
Kasi hindi ka na para mag-ingat sasabihin mo sa anak mo kung talagang you know that your son or your daughter has the wiggle room para intindihan, ah, hindi, ganun lang talaga si mama. The mere fact that she had to pause and be careful, ibig sabihin, ayaw na niyang ma-misinterpret pa siya. May pinanggagalingan na rin.
Pero when she said na minsan nafe-feel mo din na alone ka kasi nasa gitna ka, meron ding statement dun si Miss Sharon na nalungkot siya sa sinabi ni Casey. Kasi parang sinabi niya na you were never alone. Actually, ikaw nga ang umalis. Bata ka pa lang, gusto mo nang mag-abroad. So, ikaw yung gustong humiwalay ng sarili mo sa amin. Diba? So, I think meron silang mga misunderstanding or miscommunication or may mga feelings na hindi napapag-usapan. Diba? And it's a family matter at sana maayos na lang nila kasi alam mo naman ngayon sa social media, bawat words na sasabihin mo na may laman, palalakihin yan. May sinabi si ganito, may sinabi sa ganyan. Diba?
Alam mo, I have a wish. Ito, genuine to from the heart, ha.
Ano? Oo.
I wish na sana hindi na lang natin alam to.
Oo.
That they would have fixed it on their own. Kasi alam mo, every time you post or you put things online, you allow people to chime in eh. You allow people to give their opinion, and whether you like it or not, it becomes a factor on how you're going to deal with the real, real problem.
Yes.
Nawawala kayo sa totoong problema. Baka nga ang problema lang nila is that there were several times that they were not able to see things eye to eye. But because it's now in, kumbaga, nasa bawat kanto na ng Marites to, Kumbaga yung mga unnecessary heartaches, di ba, na magnify na lang, no?
Oo. At nadadagdagan pa.
I cannot imagine, may anak ako, may anak ka, di ba? I cannot imagine that I am fixing my relationship with my daughter, even your son, hindi sa son mo, di ba?
Online.
That people have to be in between for me to fix it because I will not allow that eh. Baka nasasabi natin to kasi hindi <laughs> naman tayo Sharon Cuneta. Kasi royalty sila eh.
Actually, at hindi rin tayo yung...
Di ba hindi natin maintindihan to because we will never be in their shoes.
Oo. Exactly.
Di ba?
We will never understand kung ano yung nafe-feel ni Casey or nafe-feel ni Miss Sharon kasi baka may pinanggagalingan sila both.
No, yes. That we don't know.
At hindi lang sila nagmamatch.
That we don't know, yes.
Diba?
Because, di ba, I mean, Casey is now a different, di ba, she's now her own person.
Oo.
<laughs> Di ba? And so is Miss Sharon Cuneta for a very long time. But then again, whether Miss Casey is now her own person and so is Miss Sharon Cuneta, she will never stop being a daughter and Miss Sharon will never stop being a mom.
A mom.
And they will just have to figure that out on their own without the public chiming in. They will have to figure that out without the public chiming in.
Oo.
Pero nandito na, nakalabas na to, they will have to figure that out without having the public to approve of it. Kaya nila yan on their own. After all, their family.
Pero during this trying time, sa mga ganitong sitwasyon na hindi kayo okay, tapos nasa blended family kayo, sa tingin mo ba sino ang dapat mag-reach out? Yung magulang o yung anak? Pag may hindi pagkakaunawaan na nagaganap sa isang pamilya.
Depende sa sitwasyon eh. Depende. I think in this case, they have both made their effort to reach out, but they still are in the stage of trying to see things eye to eye.
Correct. And after all, family will always be family eh. At the end of the day, lahat ng comments ng ibang tao, lahat ng criticisms, wala yan eh.
Oo.
Makakalimutan yan, mabubura yan. At ang maiiwan dyan, eh yung kayo, magkakadugo kayo, magkakapamilya.
Wala ka na magagawa doon pag family mo.
Oo.
Kara, I wish to cut this episode shorter. Kasi I believe it is not proper for us to tell them how to fix their own things.
Correct.
No, siguro from us, we can just wish them good luck. I saw, alam mo, may kwento ko. I saw them both when I was OJT sa ABS-CBN.
Ano?
I saw them both. Sabay silang dumating sa ASAP. And they looked good together. And people looked up to them, how the way they treated each other.
Talaga?
Kasi late silang dalawa nun eh. Makalimutan eh. Sabay silang dumating. And people were just flabbergasted on how they were as a mom and as a daughter to each other. So, sometimes fixing a relationship is just going to basic eh. Going back to basics eh.
Yes.
In most cases, sa mga problema, kung things are too complicated, go back to basic. Just go ahead and be my simple daughter and go ahead to be my loving mom.
And bitawan natin lahat ng factors na nanggaling naman sa ibang tao.
At saka alam mo, masakit yun ha, kapag may tampuhan ng magulang tsaka anak. Ang sakit nun.
Oo naman. Oo.
Diba? Kaya as much as possible.
Meron ba kayo na nanay mo?
<laughs> Lagi.
Lagi. <laughs>
<laughs> Kanina lang eh. <laughs> Pero, naa-out kasi yung feelings, nasasabi.
Pero kasi verbal kayo eh. Ah, verbal. Hindi. Ah.
Diba? Pero yan ang pinakamahirap sa lahat. Lalo na din sa part ng magulang. Diba? Minsan nga kahit, halimbawa, mali yung magulang, <laughs> pero, di ba may mga gano'n na mali yung magulang, pero siya pa rin yung magsusorry.
Well, parents are not perfect.
Dahil, oo, kasi gano'n nila kamahal yung anak nila.
They're just people.
Kumbaga, lulunukin nila yung pride nila. Kaya nila lahat tanggapin. Huwag lang sumama yung loob ng anak nila.
Pero di ba, madalas sa bahay, hindi kailangan ng word na sorry. Sometimes, alokin mo lang ng food, yun na yung sorry mo eh.
Oo, may mga ganon.
Di ba?
May mga ganon.
Sometimes, kibuin mo lang, yun na yung sorry mo eh. Kumbaga, you are apologetic but without saying the word, "I'm sorry." Kasi understood yun. Given yun eh, sa isang pamilya.
Oo.
I will wish them well. I will wish them well.
Yes. At ganoon din sa may mga netizens na pinagdadaanan yung ganito, na kapareho ng case nila na nasa isang blended family tapos may mga sigalot, awayan, sana maayos nyo po. Sana merong isang mag-initiate, 'di ba, na magkaayos. Kasi yun lang importante, merong isang magsi-step forward para ma-resolve ang lahat. Ganon. Kasi mahirap na yung sitwasyon nyo, huwag nyo nang dagdagan pa.
Ayan.
Yung pagkakaroon pala ng blended family, maraming struggles yan, maraming hirap na pwedeng pagdaanan yan. So, hanggang doon na lang sana. Yung communication and yung relationship sa bawat member ng pamilya, sana andun pa rin, masustain pa din.
Yan, tama. Huwag kayo mag-unfollowan. Mag-mute lang kayo.
Mag-mute?
Meron.
Mag-mute ka siguro, no?
Pwede.
<laughs> Hindi ko alam yung mute eh.
At least ako mute lang, ikaw ina-unfollow mo ako.
Ay, hindi na rin ako nag-unfollow.
Ayan, ina-unfollow mo ako.
No, no, no.
Hindi na ba?
Hindi.
Mi-mute mo na lang ako.
Block lang. <laughs> Hindi unfollow.
<laughs>
But anyways, ayan. Again, yes.
Miss Casey, Miss Sharon Cuneta, our opinion is insignificant to you.
At sa lahat ng...
Alam namin, royalty po kayo. But from us, our humble wishes of you finding your peaceful and common ground before Christmas.
Yes. At sa lahat din na may mga pinagdadaanan na pamilya na ganyan.
Before Christmas. Sana maayos na.
Sana maayos niyo po. Okay, thank you so much again. Ito po ay opinion lang natin. Opinion lang namin ni Papa Jackson. So, magpapaalam na kami and ito na ang ating last episode for this season.
Yeah, thank you. Thank you for supporting the entire season of Karjack Arrest.
Yes.
We'll probably see you again next season.
Yes. Maraming salamat sa suporta.
Maraming salamat for making us relevant sa podcast world. Thank you very <laughs> much.
Thank you so much.
I am Papa Jackson.
And I'm Gandang Kara.
This is the season ender episode of Karjack.
Arrest!
Bye!
Bye!